So ayun mga kaasang, meron tayong bagong fry dahil meron akong sinalihang isang grow out challenge dito sa atin sa Laguna. So ayan, may pang sticker pa nga na binigay sa atin, no? At ayan, P R Aquatics at yung sticker ni Koy Stico, yan, follow kayo dyan. So sinalihan ko itong E C Fire B two na G O C kasi in-invite ako ni Sir Mon. Si Sir Mon, si ano yan, si Reborn Crossbreed. So yun, hindi ako makatanggi talaga pag siya yung nag-ano, nag-invite. So yun, kahit uh, hindi ako masyado, hindi ko masyado trip talaga yung mga ganyan eh, mga grow challenge. Pero sumali pa rin ako. Diyan muna yan. So yun mga kaasang, no, after almost two weeks ata. At yun nga, no, gaya na sabi ko, hindi ko talaga masyadong trip yung mga G O C niya. <laughs> Dahil hindi ako masyado nag-groom na ngayon at medyo busy. So ito pa rin yung fry natin, almost two weeks na. At hindi ko pa rin siya naasikaso, hindi ko pa rin siya nailipat. Dahil pansamantala pa lang yung lalagyan talaga nito dahil nasa ten gallons lang to na naka-divider. So ngayon, iniisip ko na ilipat na siya sa twenty gallons kung saan doon ko na siya palalakihin. So tututukan na natin ngayon yan. At kailangan ko ilipat yan. So yun, i-update ko na rin kayo sa mga flowerhorn natin dito kung ano na nangyari. Ito yung binigay sa akin ni Sir Reborn Crossbreed na N MAX na flowerhorn nung nakaraang pumunta ako sa kanya. So ito na siya. Ang ganda ng kondisyon niya ngayon, no? Uh, hindi lang ako sure kung lalaki pa yung cook niya o ganyan na lang siya. Dahil uh, pinapakain ko lang dito eh, <laughs> gapi. Yung mga gapi ko, yung mga cals, tsaka yung uh, mga pellets natin. So hindi na ako nagla-live food ngayon. Wala na rin ako oras. I-update ko na rin kayo dito sa ating female, no? Meron tayong female dito na uh, nakalimutan ko na kung anong tawag doon sa strain nito. Basta galing din to doon sa ano eh, doon sa kagrupo nila Sir uh, Mon, sa Team Kokey. Chairman strain yata yun. Chair, ayun, Chairman Genesis. So, yung Chairman Genesis, meron tayong dalawang female. Tapos yan, silipin nyo na rin yung ano, yung ating red wagtail na long uh, high fin. So yan, dumadami na siya, no? Nagsimula tayo dyan, uh, trio. So ilang buwan na rin na nakalipas at medyo dumadami na siya. Pero hindi pa ako nagre-release niyan. So yung kumuha ako ng fry kay Reborn noong nakaraan. So ito na nga yung natira sa akin. Meron akong tatlong peraso dito na X-Max. X-Max naman to. So para tayo mga motor dito. <laughs> So mahilig yata sa motor yung nag-breed nito. So pinangalan niya dyan X-Max Train. At ayun, nandyan lang siya sa mga maliliit natin lalagyan kasi naubos na yung lalagyan ko dahil nga nung mga time na parang medyo tinamad ako sa flowerhorn, eh, binenta ko yung mga malalaki kong aquarium. So ang natira sa akin ay yung mga panggapis.
So dito naman tayo sa likod, silipin naman natin yung ating mga flowerhorn dito. So meron pa ako ditong dalawang female. Dito muna tayo mag-start. Ito dalawang female, itong isang female na to na Chairman Genesis, kakaitlog lang ito kaya ganyan itsura niyan. Kakaitlog lang yan. Actually kakakain niya lang nung itlog, no. Hindi ko pa siya na-try ulit i-breed. Dati na-try ko i-breed yan doon sa ating ano, uh, iconic Beast Lab na flowerhorn, kaso sa kasamaang palad eh, nangitlog siya nang hindi natin namalayan dahil madaling araw. So hindi ko nga na-breed yon. So ito na yung female natin, no, matanda na to eh, yung female natin na Alawi strain, Alawi genes. So hindi ko na i-breed yon. Ito na siguro ang susunod ko tututukan, yung ano na yan, Chairman Genesis na yan. Dahil masipag yun mga itlog. Tapos yung binigay din sa atin Sir Reborn, kung maalala nyo, ilang years na to sa akin, two, two years na rin yata ito. Itong ating Spartan, Red Spartan. So yan, ang laki ng katawan nito guys. Ang ganda ng kulay nito, no? Hindi masyadong makop, pero ang ganda ng kulay niya. Tsaka ang lapad ng katawan. Hindi ko alam kung bakit lumapad ng ganyan yung katawan niya dahil ba sa pagpapalaki ko sa kanila. Minsan kasi ganun eh, depende sa pag-groom mo eh. Ako kasi usually, ang pansin ko, pag nag-groom ako, lumalaki yung katawan. Tapos yung coke medyo naiiwan siya. Kasi ang ginagamit ko lang naman eh pellets. At ayun, hindi ko sure kung ano, kung yung iba eh nagagawa nila maliit yung katawan, tsaka malaki yung coke. Ito naman yung galing kay Boy Ubo na fry na nakuha ko dati. Uh, kalimutan ko na kung anong ano niyan, parang Metal Storm yata ito. So yan nga yung uh, nabreed ni Boy Ubo, tapos binebenta ko na to dati pa. <laughs> Kaso hindi ko rin naasikaso eh. So pinapakita ko lang siya sa vlog na sinasabi ko lang na binebenta ko to. one five lang benta ko dyan. Kung meron lang may gusto, kung wala naman, okay lang din. So ililipat na natin yung sa harapan, yung angelfish ko nandun pa rin. Tapos ito yung Beast Lab natin. At yun, no, nagka-problema tong Beast Lab natin simula nung mag, ano, nagbagyo-bagyo. Medyo nilamig ata siya. At nangitim na yan, ganyan, nangitim. Tapos kumakain pa to eh, pero ngayon parang wala siya sa mood. So yan, may mga heater tayo dyan. Plinaplano ko na buksan niya mga heater. So meron pa akong dalawang heater na naitabi dyan. Try ko lagyan ng heater to, no? Kasi hindi na rin talaga ako gumagamit ng heater. Pero this time mukhang kailangan ko na kasi parang nahihirapan siya makarecover. So try natin bigyan ng pagkain ng ano, ng flowerhorn, no? At tignan natin kung magre-react. Kasi pag ano, pag nag-react yan, ibig sabihin okay pa yan. Pag hindi yan nag-react, eh medyo may problema tayo dyan. So yan, nilagay ko na nga yung pellets at tingin ko hindi siya nag-react. Kasi usually pag ang ano, ang flowerhorn masigla o kahit kahit nangingitim, no, kahit stress siya, pero okay siya, eh kakain talaga yon, kagaya nito. Ito nga, lumalapit pa lang tayo, eh, talagang kala mo gutom na gutom kahit kakakain lang yan kanina. So ganun ang ugali ng mga flowerhorn. Mahilig silang lumapit sa tao pag may lalapit sa kanila dahil humingi sila ng pagkain at feeling nila pakakainin sila. So talagang may problema ang flowerhorn nyo pag nilapitan nyo yan at hindi niya pinansin yung pagkain. So ganito yung itsura ng ano, yan.
Ang normal na flowerhorn, ganyan kumain. Pag nilapitan nyo, talagang susunggaban niya agad yan. Kahit busog pa yan, kakain at kakain yan, no? Kagaya niya, no? Para nagwawala pa nga yan pag kumakain. So, ganyan yung natural. So, ang flowerhorn, pag hindi masyadong kumakain, eh, may problema yon. So, ito, susubukan nga natin to. Lagyan ng heater, baka maka, ano pa, makaka-recover pa yan, no? Pero ngayon nagtataka ako hindi kumain eh. Kanina kumain yan eh. Pero ngayon hindi. So, kailangan na natin lagyan ng heater. Pero bago yun, iaayusin ko muna yung lalagyan natin ng ating metal storm. So, meron ako dito twenty gallons. Dati nilalagyan ko to ng mga glow tetra na paninda ko. So, ngayon inalis ko na rin yung mga paninda ko na yan. Ito, natira na lang sa akin yan. So, ilalagay ko na yan somewhere dyan sa mga vacant ko dyan. Para ilalagay ko dito sa twenty gallons yung ating metal storm. So, kunin na natin siya dito. So, ayun, dito na natin ilalagay. At try natin hawakan. Hindi ko na nahawakan to. Pag hawak kayo guys ng flower, no, kalmahan nyo lang yung kamay nyo. Kasi yung iba dinadakma yan, no. Nagtataka yung iba paano ko raw nahawakan sila na hindi pumapalag. Kalmahan nyo lang kasi pag kalmado kayo, kalmado rin yan. Kasi nagugulat yan eh. Pag nagulat ka, pag humawak ka, parang medyo takot ka at nagugulat-gulat ka, pati siya ganun din. So yun, diretso na natin, no? Walang acclimate kasi parehas lang naman yung temperature ng ating tubig dito. At ayan nga, kasama niya Son Goku dyan. Sa baba naman yung N MAX. So ayan, balikan natin yan mamaya. At dyan ko na ilalagay hanggang sa mabenta ko na yan. Para pag <laughs> nag-ano ako dito, naglalakad-lakad ako dyan, may treadmill kami. Nagpapapayat ako, nakatingin ako sa aking flower. So ito naman yung ano, yung sa G O C natin, lagay na natin dito sa twenty gallons yan. Para makahabol siya, no? Feeling ko yung mga kalaban nito, ano eh, malalaki na ngayon. Malaking fry pa rin naman pero malaki na. Itong sa akin medyo na-delay yan. Pero makakahabol at makakahabol yan. Kasi nga nilagay na natin sila sa, siya sa malaking lalagyan. So yun, no? Idiretso na rin natin ang linis para okay siya dyan, no? So i-water change na natin to at isasabay ko na rin yung isa. At bubuksan nga natin yung heater. So yan, dali mag-water change dito. Diretso lang sa sink. Ito rin. Tapos gripo, diretso lang din sa gripo guys ako maglagay, no, dahil uh, ten percent o twenty percent lang ako kung mag-water change. So kung may chlorine man yan, hindi rin siya masyadong maapektuhan dyan. Kaya okay lang din yung ganyan na diretso. So kung kayo, kung sa tingin nyo malakas ang chlorine sa inyo, tapos uh, marami kayo mag-water change, mga kalahati o mahigit kalahati ng tank, eh lagyan nyo na anti-chlorine para ma-sure lang tayo, no, kasi uh, delikado sa kanila. So ayan.
Ang laki na ng languyan nito. So tingin ko lalaki na to. Ang paliwanag dyan guys, no, mas malaki yung lalagyan, mas mabigat yung pressure ng tubig. So yung isda na ilalagay mo doon, eh syempre mabibigatan siya sa pressure at mag-a-adjust yung katawan niya, kaya lalo siyang lalaki. Kaya nga mas malaking lalagyan, mas maganda talaga sa flowerhorn kasi mas lumalaki sila doon na hanggang sa full potential niya. At ito naman, ang problema natin, hindi kumakain. I-update ko kayo kung anong mangyari dito. Pero ngayon, eh, ganyan nga siya, matamlay siya, no? Pero magiging okay yan pag nilagyan natin itong heater. So yung heater ko dito, one hundred watts yan. Ang ginagamit kong heater, no, one hundred watts para sa twenty gallons. So mas mataas sa twenty, mga fifty gallons, gagamit na ako ng mga two hundred watts dyan. Tapos pag mga seventy-five, eh, mga three hundred watts. So ang problema ko dito, wala akong ano, no, wala akong saksakan doon, kaya hindi ko nilagyan yan dati pa. So tatry ako na extension ngayon at ayun, no, marami nagtatanong, pwede bang gumamit ng extension? Pwede naman guys, no, hindi lang nire-recommend ng mga manufacturer kasi yung one hundred watts, eh medyo malakas yun. So dapat yung wire na gagamitin nyo, eh makapal. So hindi lahat ng extension pwede dyan, dapat dyan yung mga heavy duty at makakapal. Kasi pag manipis yan at bumukas tong dalawang to, two hundred watts yung gagapang na kuryente dyan, eh delikado yon at pwedeng masunog yung wire. So kaya hindi nire-recommend ng mga manufacturer yan. Pero pwede naman, basta uh, careful lang sa paggamit ng mga wire. So ayan guys, no, after ilang years na ginagamit ko to, <laughs> gumagana pa rin. Ito parang five years na yata o mahigit five years na tong sobo ko na ano na yan, na heater na yan. Itong isa na ilibre lang sa akin yata yan, na swap-swap lang. So ayan, gumagana sila. Sana mag-automatic shut off pa rin yan. Kasi doon natin malalaman kung okay pa yan. Para nga pala doon sa mga hindi pa may marunong gumamit ng heater. Uh, dapat nakalubog siya. Bago nyo isaksak, dapat nakalubog siya. Kasi ang mangyayari niya, pag inangat nyo sa tubig yan at uminit yan, pwedeng mabasag yung glass. So yun yung iniingatan ng mga manufacturer. Kaya uh, yun yung sinasabi nila na tamang paggamit niyan. Umiinit kasi yung glass niyan eh. Tapos pag uminit yung glass, kaya umiinit yung tubig. So ganun lang ano niyan, ang sistema niyan. So ayan, bukas pa rin yung ilaw nito. Grabe, paano nagbabaga na siya. Oh. Hintayin natin mamatay guys, no? Kasi hindi ko pwedeng iwanan to. Pag hindi to namatay, mal- malalaga ang ating mga isda. So, kasi hindi ko rin sure, matagal ko nang huling nagamit yan. So yun, uh, yun nga lang ang ano ko, nang ina-advise ko at ang mga tip ko sa mga gagamit ng heater, yung mga baguhan dyan. Ilubog nyo muna lahat. Kasi submersible naman ang design niyan, hindi yan papasukin ng tubig. Kailangan nakalubog siya lahat bago nyo isaksak. Tapos pag mag-water change kayo, hugutin nyo muna bago kayo mag-water change. Kasi pag bumaba yung level ng tubig at hindi nyo mapansin na yung salamin niya na yung umangat na sa tubig, maaaring mabasag din yun. Kaya ayun, tanggalin nyo muna yan. Pero kung ano naman, kung hindi naman siya, sa tingin nyo, mababantayan nyo na hindi umangat sa tubig yung glass, Eh, pwede naman kayo mag-water change nang hindi tinatanggal yung saksakan ng heater. So yung heater natin, automatic yan guys, no? Automatic mamamatay yan. Automatic mamamatay pag na-reach niya na yung init na nakaset sa kanya. So hanggang dito na lang mga kaasang. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Fish out!